Mga hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na lingat. Itong lingat, ito ganito ang itsura ng dahon. Yan. Ito ay halamang ilog na matatagpuan dito sa mga buga sa pader. Yan, dito sa mga pader na palanas. Yan, ganito ang itsura ng likod niya. Ganito ang tangkay. Yan. Ang bulaklak nito kulay rosas. Yan ang itsura nitong lingat. Ayan. Medyo kulay rosas din ang kanyang tangkay. Ito noong buhay pa yung tatay ko sa mga lolo ko. Ito ang kinukuha nila at nilalaga at iniinom, pinanggamot sa mga ubo. Lalo sa ubo ng bata, ito ay subok na subok na mabisang gamot. Yan yung gamot sa ubo. Yan ang tawag nila, kinalakihan ko na ay lingat. Ewan ko ba't tinawag itong lingat. Yan, basta ito ang tawag nila. Yan, may medyo siya gilay-gilay ang dahon, merong bala-balahibo, pero hindi naman siya bulo. Hindi naman siya makati. Yan. Maayos din itong inumin. Medyo maasim-asim. Yan, ang lasa niya medyo hawig sa dikay.